Good morning, tulog pa ko. Inaantok pa ko. Ano, pinapaliguan ako ni Mami. Gagayak na ko. Naligo na din si Kuya Koy Koy para makakain kami. Yung Koko Krunch yung breakfast namin. So yummy! Nice na yung baon namin ni Mami. Nabihis na kami. Sinuot na yung uniform ni Mami para mapogi ako. Punta kami sa school, hahatid kami ni Mami. Nakasakay kami kay Moglig ni Mami. Tapos sinusundo kami ni Mami kanina. Ingalit ni Mami si Tatay Freddy si Mami. Mabigat kasi yung bag.
Pauwi na ako nang may nakita akong lalaki parang nagpe-pray sa gawing silangan. Tapos, bumili ako ng taho para yun na yung gawin kong breakfast.
Sabi ka.
Nagsalin ako ng mantika para i-prepare yung breakfast ni Daddy. Nagluto lang ako dyan ng ham. At saka ininit ko ulit yung tinapay. Para paggising niya, meron na siyang breakfast. Naghiwa lang ulit ako ng mga pipino at saka ng cheese. Tapos bahala na siyang magmekos-mekos mamaya pagkagising niya bago sunduin si Kuya. Katapos nun, sinampay ko na ulit yung mga labanan. Ayan na, mga dekolor na yung nilaban ni Daddy kagabi.
Good morning, gising na ako. Nabaspas pa ako. May milk ko pa. May oil pa. Nabas, nasusundo na amin si Diko. Nandito na kami ni Kuya. Ayaw mo yung Diko. Wait daw si Kuya. Binigyan kami ni Lola ng chocolate. Thank you po.
Nung hapon naman, gumawa na ng assignment si Kuya. Dapat talaga siya yung mag-voice over nito. Kaso pagod na pagod dahil umuwi kami sa Balatong kanina. Celebration ng birthday ng kapatid ng aking in-law. At pagkatapos, bago kami magpunta doon at nagugu- kay, nagugutom daw sila. Kaya nag-aya muna sa Walter para bumili ng makakain. At dahil wala pa kaming merienda yan, nagmerienda muna kami. May binili lang ako sa bench. Pagkatapos, nagpabili na sila ng mga pagkain at inumin at masayang masaya yung mga bata na yan. Dahil favorite nilang french fries, siomai at saka sago yung binili nila. Pero kami ni Daddy, prutas. Yung kumakanta na yon, yun yung birthday boy. At ayan, sana hanggang pagtanda din namin magkapatid, ganito rin kami ka-close. Yun lang, salamat!